Teresa Magbanua, ang limot na bayani ng Rebolusyong Pilipino. Sa bawat pagtaas ng araw, ang Pilipinas ay sumisilay na tila ba isang magandang binibini. Ngunit sa kabila ng kanyang kagandahan, siya'y nagdurusa sa mga kamay ng mga mananakop. Isa sa mga hindi matitinag na anak ng bayang ito ay si Teresa Magbanua, kilala rin bilang Nay Isa. Siya ang babaeng mandirigma na nagpatunay na ang tapang ay hindi lamang para sa kalalakihan. Sa bayan ng Pototan, Iloilo, isinilang si Teresa Magbanua noong isang libo walong daan at animnapu't walo. Mula sa murang edad, ipinakita na niya ang kakaibang tapang at determinasyon. Lumaki siya sa isang pamilyang may mataas na pagtingin sa edukasyon at kakayahang militar. Ang kanyang ama, si Don Juan Magbanua, ay naglaan ng oras upang turuan si Teresa ng arnis at pangangabayo. Hindi pangkaraniwan sa isang dalaga ang magkaroon ng interes sa mga ganitong bagay, ngunit si Teresa ay hindi pangkaraniwang babae. Habang nag-aaral sa Colegio de San Jose sa Jaro, Iloilo, natutunan ni Teresa ang iba't ibang kaalaman na nagpalawak sa kanyang isipan. Hindi lamang siya natutong magbasa at magsulat, kundi natutunan din niya ang disiplina at taktika sa digmaan mula sa kanyang kuya na si Pascual, isang opisyal sa rebolusyonaryong hukbo. Noong isang libo walong daan at siyamnapu't anim, nang magsimula ang rebolusyon laban sa mga Kastila, si Teresa ay hindi nagdalawang isip na sumali. Sa kabila ng pagtutol ng kanyang pamilya, nagbihis siya ng uniporme ng isang rebolusyonario at humawak ng armas. Sa kabila ng mga pagsubok, nagpatuloy siya sa kanyang landas, puno ng tapang at determinasyon. Isa sa mga pinakatanyag na labanan na kanyang pinamunuan ay ang labanan sa Balantang. Sa araw ng labanan, ang kalangitan ay puno ng ulap, tila ba sinasalamin ang bigat ng darating na tunggalian. Si Teresa, suot ang kanyang uniporme, ay tumayo sa harap ng kanyang hukbo. Ang kanyang matalim na mata ay sumasalamin ng determinasyon at tapang. Para sa ating bayan! Para sa ating kalayaan! Sa gitna ng kaguluhan at ingay ng mga putok ng baril, si Teresa ay tila isang diwata ng digmaan. Ang kanyang pagkilos ay mabilis at eksakto, bawat hakbang ay nagpapakita ng kanyang husay sa taktika. Sa kabila ng mas malakas at mas marami pang kalaban, nagawa niyang pangunahan ang kanyang mga tauhan sa isang tagumpay na nagbigay ng malaking dagok sa mga Kastila. Hindi natapos ang laban ni Teresa sa pag-alis ng mga Kastila. Nang dumating ang mga Amerikano, muli siyang humawak ng armas. Sa kabila ng kanyang edad, hindi siya nawala ng tapang.
Sa mga kabundukan ng Panay, pinamunuan niya ang mga gerilya sa mga matinding labanan laban sa mga bagong mananakop. Sa isang labanan sa bayan ng Sara, ipinakita ni Teresa ang kanyang husay at tapang. Sa gitna ng makapal na gubat, ginamit niya ang kanyang kaalaman sa taktika at ang likas na kalamangan ng teritoryo upang talunin ang mga Amerikano. Ang kanyang husay sa pakikidigma ay nagbigay ng malaking inspirasyon sa kanyang mga kasamahan at ang kanyang pangalan ay naging simbolo ng pag-asa at paglaban. Matapos ang digmaan, si Teresa ay nagpatuloy sa tahimik na buhay, ngunit ang kanyang pangalan ay hindi nakalimutan dahil sa kanyang katapangan at pagmamahal sa bayan. Sa pagkilala sa kanyang ambag sa kasaysayan ng Pilipinas, ipinangalan sa kanya ang pinakamalaking barkong pandigma ng Pilipinas, ang B R Teresa Magbanua. Ito ay isang simbolo ng kanyang walang hanggang pamana ng tapang at pagmamahal sa bayan. Ang barkong ito ay magpapatuloy sa kanyang layunin na ipagtanggol ang kalayaan at kapayapaan ng bansa, tulad ng ginawa ni Teresa Magbanua noong kanyang panahon. Si Teresa Magbanua ay nagbigay ng isang pamana na hindi malilimutan. Ang kanyang buhay ay nagsilbing inspirasyon sa mga susunod na henerasyon ng mga Pilipino, lalo na sa mga kababaihan, na kayang ipaglaban ang kanilang karapatan at kalayaan. Ang kwento ni Teresa Magbanua ay nagpapaalala sa atin na ang tapang at pagmamahal sa bayan ay walang pinipiling kasarian. Sa bawat hakbang na kanyang ginawa, ipinakita niya na ang tunay na mandirigma ay hindi lamang may lakas ng katawan, kundi may lakas din ng loob at puso. Kung nagustuhan mo ang bidyong ito, inaanyayahan ka naming panoorin ang iba pa naming mga likha. Huwag kalimutang magbigay ng like, mag-share sa iyong mga kaibigan, at mag-subscribe sa aming channel. Ang iyong suporta ay mahalaga upang patuloy kaming makagawa ng mga bidyong nagbibigay inspirasyon at kaalaman. Maraming salamat. Pagpalain tayo ng Diyos.